Nasira yung upuan. Ngayon, nasira yung upuan.
Video mo, nakakahiya siya. Nakakahiya siya, nakakahiya siya. Nakikita niyo tao dito. Nakakahiya siya.
<laughs>
Nakasak na yung upuan.
Oo, nawasak.
Ay, wasak.
Yung sandalan, sayang, ang ganda pa.
Sayang. Ay, dyan? Uy, andyan na siya!
Babala.
Say my name, Peso! Say my name, Peso! Dito! Yan, sakto. Ang huli daw dumating, sakto. Umalis na si BJ. Ba't ka pa bumalik?
Pakialam mo ba?
Pakialam si BJ.
Pakialam ko kayo! Saan?
Ay, nasa. Malakas darating.
Oo, nagpapalibre kasi kami ng sakto. Oo, bigla.
Oo, may nagbibideo daw.
Umalis talaga siya?
Oo, kanina pa. Ay, dyan kanina.
Kanina pa. Binaon niya pa yung cellphone ni Gila. <laughs>
Akala ko ginawa.
Saan?
Sa buhangin
Saan?
Doon, oh.
Kala ko lang kung kaya ako nila.
<laughs> Iyak si Gila, iyak.
Nakakainis.
Sabi niya, huwag ko daw sabihin sa'yo eh.
Kala ko naman,
<laughs> Totoo.
Oo.
hinuhukay niyo kasi doon, malay ko ba?
Ilan pa text na? Kailan sila? Ay, hindi na ako pupunta. Babalik na ako. Dapat ka na dyan!
<laughs> Anong galing?
Ay, ba't nandito ka pa? Hindi, joke lang. Batuhin kitang sun.
Ilan sa inyo lahat to?
Uwi ka na?
Inom na talaga.
Ito na Malde.
Ganda ng tubig.
Kanta nga muna kayo. Lord, Lord, I give you. Uy, volleyball tayo!
Ay, oo, tara.
I hate